Sila ang kalakalan ngayon. Maraming dating. Ito guys, ang laki. Ayan. one seventy-seven thousand. Ito yung mga massive. Lalaki. sixty thousand. Dalawa. Ayan, fifty-six thousand. Ayan guys, oh, forty-two thousand. Lalaki. Kawil. seventy thousand, lalaki. Ah, pagalingan na lang sa tingin. Ayan guys, so pagalingan na lang sa tingin. Go guys, partida one hundred ten, dalawa. Ayan guys, sa mga nabili ni Sir Julius Tulagan ng Malasiqui. Morning guys and welcome dito sa Urdaneta City Livestock Market dito sa Urdaneta City, Pangasinan. Today is May nineteenth, twenty twenty-four and alamin natin ang presyo ng mga baka. Okay guys, let's go. Ang laki oh. Partida sa unang update, sixty thousand, dalawa. So, sixty thousand, dalawa. Lalaki, parehas lalaki. <clears throat> Ay, na, nabili na. forty-five thousand, nabili na. Ayan guys, so forty-five thousand. Nabili na. Ang laki nito guys. Oh. Ayan, fifty-six thousand. Ayan guys, oh, forty-two thousand. Lalaki. Guys, <clears throat> seventy-five thousand lalaki. seventy-five thousand lalaki.
seventy. Ayan guys, so Tatak C W ni Sir Cornelio Kawili. seventy thousand lalaki. Tatak C W. Masig Masigla ang kalakalan ngayon. Maraming dating. Yes, pinakaliyo. Yes. Sinisipat ng mga traders, buyers.
Buseng, bili ko na yan.
Nabili na, hindi pa?
Di pa.
Ah, magkano ang asking price?
Mahal pa ang gusto.
Ah, mahal pa gusto.
Mahal pa ang gusto. five seven, tawad five four.
five seven ang price sana.
Oo, pero malulugi naman sila.
<laughs> Oo nga, no? Laki.
five six daw ang kapital.
five six ang kapital, five four lang ang tawad.
Oo, malulugi ng one, dalawang libo.
Dalawang libo, ano? Kanino ba kayo, sir, eh? Si
Now, tag taga Abra.
Mm.
Galing Abra to.
Mm. Ayan, guys, oh.
Pero talagang ganyan ang negosyo.
Ganyan talaga negosyo.
Kung minsan kumita, kung minsan lugi.
<laughs> Parang sugal.
Parang sugal.
Ganyan talaga.
Pagalingan na lang sa tingin ng baka.
Ah, pagalingan na lang sa tingin.
Oo.
Ayan guys, so pagalingan na lang sa tingin. Kung uh, kikita or malulugi.
Oo. Malulugi, talagang ganyan, buseng.
<laughs> Pagalingan na lang sa pagtingin.
Galingan na lang sa tasa.
<laughs> um,
Kung bagsak ng tasa, wala, talo. Pero ito, buseng, ang ito, ang pinakababa naman ito, mga one seventy.
ang timbangan, one seventy sa timbangan.
Oo. Oo.
Eh magkano ba ang live weight kung sakasakali?
three thirty.
three thirty sa live weight.
Oo.
Ganun lang pala kamura, ano? <laughs>
Kung one seventy naman, Ang labasan, ta three thirty, uh, five six.
Ah. five six ang ano kung sakasakaling live weight.
Oh, lightweight, mga, mga one seventy.
Hmm. Ganun ba?
Talaga.
three thirty live weight.
Yung iba, three forty, may three twenty.
three four. Ay, ganun ba? Hindi pare-parehas.
Oh, kung ganyan naman kapayat, mga three twenty.
Ah. three twenty lang pag ganyan kapayat sa live weight.
Oh, kapag ganyan ka, oh, sa live weight.
<laughs>
Pero ito naman, mga pang Batangas ito.
Oh, pang Batangas.
Mahal yan.
Medyo mahal yan.
Oo. Alam mo, Cheng, ito talagang pangkatay nito.
Pangkatay talaga.
O, itong pinakamura, mga kung ito, mga twenty.
<laughs> Pangkatay, mura.
Talaga. Pangkatay.
Mura.
Dito, kung pangkatay, ito naman pang Batangas.
Pang Batangas yung mga nandito.
Oo.
Benta sa Batangas, ano? Ayan.
Say, matingin ka muna doon, mga kalabaw, marami doon.
Ah, sige sir. Shout out sir.
Okay.
<laughs> Yan si sir. Ano sir?
Natitira
Guys, partida one hundred ten, dalawa. Guys, so, bali parang uh, nasa fifty-five something lang isa. one ten. Partida, dalawa. Guys, so.
Ano na lang, katayin na lang, pakain na lang sa pulis daw.
<laughs> Guys, partida one hundred ten, dalawa. Oh. Magkano sir yung ano?
sixty-five.
sixty-five. Yan. Kumusta ang bentahan ngayon sir eh?
Mabuti, medyo kumita ng konti.
Ano? Ay, kumikita pa rin kung sakasakali. sixty-three. Ilan po yung dala nyo ngayon na baka eh?
Ito lang, eh, nabili na yung iba kagabi.
Ah, ito. Ah, naibili na ka yung iba kagabi. Guys, ah, si Mama Andoy. Isa sa mga pioneer na ano rito, naghahawak ng uh, baka. Ayan guys, oh, dito yung mga taga-Aliaga sa Malasiqui. At puno na naman ang kanilang truck. Ayan guys, oh, sasakay na. Mga nabili yan. Lahat siya na nabili dito sa Urdaneta.
Ah, bilang A R B.
Ito rin, kasama rin to sa mga nabili nila.
Bilang forty-six five.
Ayan. Ayan, sinasakay na yung mga bakang uh, nabili.
So guys, so ang laki. Ayan. one seventy-seven thousand. Ayan. Massive. Laking baka nito. Guys, ito kay Julia, kay, kay Sir Julius ang nakabili nito, Julius Tulagan ng Malasiqui. Guys, ang dami. Daming malalaki. Ayan, guys. Guys, ito yung mga massive. Lalaki. Ay, sir, kay Sir Julius, ano? Julia, lalaki. Yan guys, sa mga nabili ni Sir Julius Tulagan ng Malasiqui. At isasakay na yan dun sa ano, sa kanilang uh, truck. Guys, so lalaki. Dadalhin na siya yan sa farm din yun, sir. Dadalhin na doon yan sa ano, Aliaga. Sa, uh, guys, ayan, lalaki. Mga nabili na yung mga yan. Guys, sa mga nabili na rin itong mga to, ilalagay na nila sa ano, truck. Uh, hindi ko lang alam kung kanino ano to, mga unit itong mga to. <clears throat> Dito rin yung transaction ng mga kalabaw. And tingnan natin yung presyo kung sakasakali. Update natin. thirty-five thousand kalabaw. Lalaki. And guys, so forty-seven thousand. Lalaki.
Gawalan na pa inay. Kada taga daya magatang mga sa mga kamitin ko eh. Bagada lang.
Magkano presyo, sir? Magkano presyo? thirty-five. thirty-five thousand. Eight ochenta. Nanunuwag pero. Ito yung mga kalabaw. Mga kalabaw. Ito mga nabili na itong mga to. twenty-nine and thirty. Yes, sir. Nabili na rin yan at may pangalan na. Okay, so dito yung mga malalaki. Yan. Yung R S. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. Again, thank you very much. And for those po dun sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and see you!